Bakit nga ba napakaraming kwento ng multo, mga espiritung tila natatrap sa dating bahay, ospital o sa mga sementeryo? Bakit mayroon tayong pakiramdam ng presensya ng mga nilalang na hindi matahimik? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga paliwanag mula sa Biblia at alamin kung ano nga ba ang katotohanan tungkol sa mga ghosts o earthbound spirits ayon sa pananaw ng Kristyanismo. Para maunawaan ang konsepto ng multo o earthbound spirits, kailangang balikan muna natin ang tanong na ito. Ano nga ba ang nangyayari sa kaluluwa pagkatapos ng kamatayan ayon sa Biblia? Ayon sa Hebrews talata 9, versikulo 27, itinakda sa tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Dito pa lang, malinaw na ang konsepto na pagkatapos ng kamatayan ay hindi nananatili ang kaluluwa sa mundo, kundi humaharap ito sa paghuhukom ng Diyos. Isa pang mahalagang talata na nagtuturo tungkol dito ay Ecclesiastes talata 12, versikulo 7 na nagsasabing, "At ang alabok ay babalik sa lupa at ang espiritu ay babalik sa Diyos na nagbigay nito." Dito ipinapakita na ang katawan ay bumabalik sa alabok, ngunit ang espiritu ay babalik sa Diyos. Ibig sabihin, ayon sa Biblia, hindi nananatili ang kaluluwa sa mundo bilang isang multo o ligaw na espiritu. Subalit sa kabila ng mga pahayag na ito sa Biblia, bakit maraming mga kwento at personal na karanasan ang nagpapatunay na may presensya o multo silang nararamdaman? Ano ang paliwanag ng Biblia sa mga ganitong karanasan? Ang mga talang biblikal ng Espiritu, si Samuel at ang witch ng Endor. Sa Unang Samuel 28, may isang natatanging kwento kung saan si Haring Saul ay kumonsulta sa isang mangkukulam upang tawagin ang kaluluwa ni Propeta Samuel. Sa kwentong ito, pinayagan ng Diyos na lumitaw si Samuel, ngunit hindi ito isang pangkaraniwang pangyayari. Sa katunayan, ang Biblia ay mariing tinututulan ang ganitong pakikisalamuha sa mga espiritu. Sa Deuteronomy talata 18 bersikulo 10 hanggang 12, ipinagbabawal ng Diyos ang pangkukulam, panghuhula at pakikisalamuha sa mga espiritu sapagkat ito ay maaaring magdulot ng kasamaan. Ipinapakita ng kwento ni Samuel na bagamat ang Diyos ay may kapangyarihang payagan ang ganitong mga pangyayari, hindi niya inaprubahan ang paghingi ng tulong sa mga mangkukulam o espiritista. Sa halip, ipinapakita ng Biblia na ang ganitong uri ng pakikipag-ugnayan ay delikado at hindi naaayon sa kanyang kalooban. Masasamang espiritu, mga nagkukunwaring kaluluwa.
Sa Biblia, may mga tinatawag na unclean spirits o masasamang espiritu. Ayon sa Mark talata 5 bersikulo 1 hanggang 20 at Luke talata 8 bersikulo 26 hanggang 39, si Jesus mismo ay nagpalayas ng mga unclean spirits o masasamang espiritu mula sa mga taong sinasapian. Ipinapakita ng Biblia na ang mga masasamang espiritu ay may kakayahang magmanipula at manlinlang. May posibilidad na ang mga nararanasan nating presensya na tila multo ay hindi kaluluwa ng mga yumao, kundi mga masasamang espiritu na nagpapanggap upang lituhin tayo. Ayon sa Kristyanismo, ang mga masasamang espiritu ay may layuning magdulot ng takot at kalituhan. Sila ay nagpapanggap bilang mga pamilyar na mukha o dating mahal sa buhay upang hikayatin tayong makipag-ugnayan sa kanila. Kaya't binabalaan tayo ng Biblia laban sa pakikisalamuha sa mga multo o hindi kilalang presensya. Mga paranormal na karanasan, totoo nga ba ito? Maraming tao ang may kwento tungkol sa paranormal na mga karanasan. Mga biglaang malamig na hangin, mga bagay na gumagalaw ng mag-isa, o pakiramdam na may presensya sa kanilang paligid. Ayon sa Biblia, hindi ito kinakailangang kaluluwa ng mga yumao. Ang mga ganitong karanasan ay maaaring gawa ng masasamang espiritu na gustong guluhin ang ating isipan at takutin tayo. Imbes na isipin na ito ay mga ligaw na kaluluwa, sinasabi ng Biblia na mag-ingat tayo sa masasamang espiritu. Ayon sa James talata 4, bersikulo 7, sumunod kayo sa Diyos at labanan ang dyablo at lalayo siya sa inyo. Sa pagiging matatag sa ating pananampalataya, maiiwasan natin ang masamang impluwensya ng mga espiritu sa ating buhay. Bakit marami ang naniniwala sa multo? Ang sagot ay maaaring nag-uugat sa kasaysayan at kultura. Sa maraming kultura, ang mga kwento ng multo at ligaw na espiritu ay bahagi ng pamumuhay. Ang ideya ng mga kaluluwa na natatrap sa kanilang dating tahanan o sa mga lugar ng trahedya ay madalas na ipinapasa sa mga kwento, pelikula at tradisyon. Ngunit ayon sa Biblia, ang ating atensyon ay hindi dapat nakatuon sa mga multo kundi sa Diyos lamang. Sa Isaiah talata 8 bersikulo 19, ipinapayo, "Kung may magsasabi sa inyo na kumonsulta sa mga espiritista, hindi ba dapat kumonsulta ang tao sa kanilang Diyos?" Itinuturo nito na sa halip na maghanap ng sagot sa mga espiritista o sa mga bagay na di maipaliwanag, dapat tayong magtiwala sa Diyos para sa kapayapaan at gabay.
Paano haharapin ang mga paranormal na karanasan ayon sa Biblia? Kung nakakaramdam tayo ng presensya o nakakaranas ng paranormal na mga bagay, paano natin ito dapat harapin? Sinasabi ng Biblia na dapat tayong lumapit sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sa Ephesians Katalata 6 bersikulo 11 hanggang 12, sinasabi, "Isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo ay makatayo laban sa mga pakana ng dyablo." Ipinapakita rito na ang panalangin, pananampalataya at pagiging malapit sa Diyos ang siyang proteksyon natin laban sa mga ganitong presensya. Para sa mga Kristiyano, ang panalangin ang pinakamakapangyarihang sandata laban sa takot at mga masamang puwersa. Hindi natin kailangang makipag-ugnayan o maniwala sa mga multo, sapagkat ang Diyos ang ating tunay na kaligtasan at kapayapaan. Ang Biblia ay nagbibigay ng pag-asa at kalinawan tungkol sa mga bagay na hindi natin maipaliwanag. Sa halip na matakot o makipag-ugnayan sa mga espiritu, tayo ay pinapayuhang magtiwala at lumapit sa Diyos. Sa kanyang mga pangako, makakahanap tayo ng tunay na kapayapaan at katiyakan na hindi tayo iiwanan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mong matuto pa tungkol sa mga aral ng Biblia, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell para sa mas marami pang content tungkol sa pananampalataya. Salamat sa panonood.